Sige, tuloy nyo na guys. Kaya pa naman. Ah,
Okay. Gira.
Hello.
Hello guys.
kaya nyo yan. Alas onse trenta pa lang ng tanghali. Lasapin nyo yung pagpaligo sa ilog. Kailan malabo ng tubig dahil dun sa nagiginto. Ma- maraming nag-ag-ag ng buhangin dahil nagiginto sila, katulad doon nakita nyo guys sa dulo. Ah, meron akong content doon, no.
Ano uni, kala ko ba malakas tumaligo?
Ha?
Oh.
Lalamig na ako eh.
Ha, sige, upo na rin ako dito magtatambay. Yan. Pagod. Oh.
Vamos!
Yan. Dito na kami magstay.
Kanina. Kanina ka pa naglakad-lakad ya.
Oo.
Balik-balik.
Ayun sila guys na aking mga teenager na naliligo ay uh, kaya po nila yung lamig ng tubig, no? Dahil ang totoo, ang inyong kalods ay hindi pa talaga naligo dahil pag-alis namin kanina sa aming tahanan, naligo na po ako dahil uh, hindi maaari na maligo ang inyong kalods dahil pagod na ako eh, napawisan ako ng sobra dahil sa aking pagko-content at pagbibideo, pagkuha ng footage at uh, sa iba't iba pang mga uh, nature, no? Kaya iwasan ko po na maligo dahil uh, katunayan sa ngayon ay mayroon pa nga akong <laughs> ubo, no?
Lamig no. Lamig no.
Kaya hayaan ko yung mga itong mga bata pa, kaya po nilang magtatampisaw.
Ang lamig.
Ah, yung tubig kanina ay napakalinaw ito. Eh ngayon po guys ay lumabo dahil doon sa unahan ay yung mga tao po ay nagagag na po ng ginto, no? Ah, nag-ano sa buhangin at uh, nihugasan nila sa tubig para makita nila yung ginto. Dahil mula noon talaga ay, yung karamihan dito ay yun ang kanilang hanap buhay, no? Naghanap ng ginto. Yan. Dahil itong area talaga guys ay magintuin. Kahit nung the time na dyan sa dulo na yan guys, no? Ay dyan din ako namumulot ng ginto. Maliit lang, singliit lang ng buhangin yung ginto.
Oy, oy, Bisaya. Ano na bag mo na yan, dami na.
Kaya yan.
Tanggalin mo pa yung blur, tanggalin mo sa blur.
Uh, mag-waiting uh, na muna kami dito hanggang tanghali, no?
Huwag mo naririnig.
Uh, kung hanggang hanggang saan po kaya nila mga ito.
Huwag nga yan. Sa'yo na lang kasi.
Yung tibay nila sa tubig. Kung sila po malakas ba sa lamig, no?
Hindi na ako kaya ko lang.
Subalit ang inyong kalods ay ito yung aking bag na basa.
Ayoko, lamig.
Dahil uh, ano guys eh, eh yung taga-bitbit ko ay nadulas, no? Kaya na ano sa tubig. Kaya buti yung aking ibang gamit ay eh nasep, pero wala. Ito lang sa katawan ko lang ang tuyo.
Kaya hayaan ko lang itong mga ito para lasapin nila yung uh, pagligo sa ilog dahil uh, yung aming pagta-travel guys ay malayo pa kami ng Payatas, no? Uh, mag-travel pa kami ng kalating oras. Kaya ito ay nakakain naman kami. Subalit ay dadaan na lang kami dun sa bahay ng kapatid ko sa itaas. Uh, at uh, try namin kung mayroong makain doon at uh, saka kami bumiyahe uli ng Payatas.
Di siya ganun dito kaya.
Kaya sa inyo mga kalods, mainam na minsan uh, makagala-gala din, no? Katulad dito, payayahay, tanggal stress, uh, peace of mind, yan. Kaya lang uh, kumakalimlim ng panahon, hindi na masyadong uh, umaaraw, no?
Uli, isda, uli mo. Jellyfish yan, gago, kunin mo.
Kaya tayo ay maging maingat dito sa ilog. O, lubluban na.
Ano pa ako dyan eh.
Ayan. Uh, iban po ay tumalo.
Uulan na yata ngayon eh.
Malalim ba yung dyan dyan area?
Oo, oh, malalim doon oh.
Diyan kami lagi naliligo eh.
Dito, hindi. Doon talaga malalim.
Hindi, diyan na talaga.
Hindi, malalim. Hindi, hindi, hindi. Kasi pang mga bata yan. Doon talaga sa malalim. Doon talaga maganda. Nagiging doon pataas. Di ba ma'am, dito, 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 dito. Kapag kano doon, dito.